Hello guys, papunta po kami doon sa one four zero. Medyo malayo-layo ang aming lalakbayin. Papunta na kami. Dito na kami sa loob mismo. Naka, nang, dumaan na kami ng immigration. Botiga. Parang inaantok yung kasama ko. Napagod siya kanina sa tatlong, tatlo lahat yung luggage namin. Dalawa yung check-in. Tapos yung isa ito hand carry. As usual, ako po ay yung dala ko lang, yung akin lang dala-dala. Ganun talagang life. Ang layo. Nasa one three one pa lang kami. So may siyam pa. Ayan, Cartier. Dito na sa loob. First time ko rito nakapag-flight dito sa Haneda Airport. Kaya excited ako sa kaka-video ko. Hindi maraming tao naman, kaya okay lang.